Hello, KaHomeBiz! Welcome sa ating KaHomeBiz Daily Diskarte. Ikaw ang ulo ng negosyo mo, kaya simple lang ang tanong ko. Ano ang iniisip mo ngayon at ano ang ginagawa mo tungkol doon? Kasi sa totoo lang, lahat tayo ay pagod, may obligasyon, may doubts, at may delays. Pero ngayong araw, pipili pa rin ako na gumawa. Yes, pagod ako. Yes, may iniintindi. Kahit maliit, basta may natapos. Kaya ito ang mga ilan sa diskarte ko ngayong araw. Number one, choose one task na kaya mong tapusin ngayon. Hindi bukas, hindi necessary perfect, basta ngayon. Number two, stop planning too much, but start executing more. Kasi hindi ka matatapos sa kaiisip lang. Number three, act when it's uncomfortable. Mas mahalaga ang progress kaysa perfection. Number four, start your day with a prayer. Of course, hindi lang gawa, dapat may gabay. Kaya bago ka mag-overthink, gumalaw ka. May diskarte kang pwedeng simulan ngayon. Join me and other entrepreneurs sa KaHomeBizNation Group, kung saan bawat araw may lakas, may aral, at may tunay na kasama ka. I am Marissa Martinez and this is your KaHomeBiz Daily Diskarte. Tara, tapusin na natin ang dapat tapusin. Ngayon na.